1, 2, 3. Oh, Bini Mara, wala laman. <laughs>
Wala ka na naman! Sabi ko na yung...
Ayo, may laman tatay, malaki-laki.
Diba ga, mga kadilag, madami na.
Ang model ng kamote.
Nakadami din tayo.
<laughs>
Parang ito'y luto na. Luto na nga. Luto na nga mga kadilag ang ating nilagang kamote. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay kami po ay magluluto ng merienda. At ang amin pong lulutuin na merienda mga kadilag ay kamote. So simpleng merienda lang ito ngayong hapon. Ayan mga kadilag, at ang lulutuin po naming merienda ay kamote. So maghuhukay muna. At bago tayo maglaga, kamutihan po ni tatay. Tatay, saan? Saan po dito? Malaki na. Dito. Ayan mga kadilag. At ito ang kamutihan ni tatay. Ayan din natin kung alin ang anong tawag doon?
Magkakamote.
Kung alin ang huhukay. Kain ko na. Chloe. May laman kaya ito.
Wala ako, madami yan.
Madaming ugat. Char. 1, 2, 3, Chloe. Gay, gay. Face, tatay, walang laman. <laughs> Payat. <laughs>
Bulate. <laughs>
Bulate po, mga kadilag ang laman. Maliliit.
Bino!
Ay, okay na din yan. Dito, Ninit, sayang.
Sayang, mahaba pa man din.
Ayan, mga kadilag. So, ang laman ay bulate. Bulate po ang tawag namin kapag ka mga payat ang kamote.
<laughs>
Parang si Chloe yun. Bakit kaya mapayat? Dahil sexy ang nagtanim. Taon-taon agad doon si Chloe. Hindi natin ilalagay ang mga kadilag. Hindi natin ilalagay ang Pinagkuhanan, pinaghugutan. Ito tatay. Ito namang isa mga kadilag. Okay, 1, 2, 3. Oh, Bini Mara, wala laman. <laughs>
Wala na naman! Sabi ko na yung
Ah, ayo, may laman tatay, malaki-laki.
malaki na maliit.
Ito po yung pinapakuha na ito. Ay, ang init ay... Dito, Nini, dito, taka. Baka kimakuha. Ay, maputol na.
Naku, mauubos yata. Mauubos yata, hindi makakatatlong kilo.
Kaya, Nini, dito.
Joke lang.
Lalagay din natin dito mga kadilag at ito po yung itatanim pa ni tatay ulit. Ano, Bini Mara?
Ito kaya, tatay.
Alin? Ayan mga kadilag, naghahanap pa rin po kami ng yung may, sa tingin namin po yung may laman na. Pero si tatay ang nagtuturo sa amin kung alin.
Ito na lang atin nuni.
Nakay maliliit pa nga han eh. Ito daw po ang bubunutin natin itong nasa may tapat. Para o nga naman, para isang largo lang ang bunutan. 1, 2, 3, Chloe. Oh, may laman ta, wala. Woo! Payat na naman, may doon. Oh. Tama na, tama na mga kadilag.
Yari kayo ni nanay.
At mga payat pa ang nabubunot. Oops.
Nanay, hinukay na!
Sinasaway na tayo ni nanay. Bulati pa ito nanay. Pero pwede na din yan mga kadilag.
Diba ga mga kadilag, madami na.
Ang model ng kamote.
Nakadami din tayo.
<laughs>
Bili na po kayo kamote.
Si Tariray na kamote.
At ito po mga kadilag, yung nakuha po namin kamote. Ayan, medyo payat pa. Kaya pinatigil na kami ni nanay. Ito na po yung kamote mga kadilag na atin pong nahukay. Ayan, medyo maliliit pa nga siya, mga payat pa. Pero ito ay atin ang ilalaga. Babaltan ko lang ito mga kadilag. Tapos ay aking huhugasan at ilalaga. Masarap ito sa kape.
Kape.
Oo nga, Chloe, yan. Ito ay magkakape mamaya.
Ate Noni, ginawa natin dati. Yung binlog natin.
Oo nga. Ayan mga kadilag, atin na pong babaltan ng ating kamote. So ito mamaya ko nahuhugasan para dire-diretso na. Nakaiputi ang mga kamote ni tatay.
Ayan mga kadilag, at tapos na po nating balatan lahat. Yan naman po ay atin ang huhugasan.
A few inches later.
Tayo po ay dito magluluto sa labas. Ayan, tayo po ay magdidikit na ng apoy. Na may mga nag-aabang na dito ng pagkain ang mga pato. Ako'y nanghiram mga kadilag nitong kalatitang ano. Lalagay ko doon sa lutuan. Yan. Yan yung purpose. Kaya ko nang hiram. Malakas ng apoy mga kadilag, kaya ka nang ilalagay yung ating ilalaga. Lagyan natin yung kamote. Lagyan din natin ng tubig mga kadilag. Dahil yan ay laga lang. Tapos lalagyan po natin ng asin. Yun po ay saglit din lang iluluto o ilalaga ang ating kamote. Nanghiram ako nung patungan nila tita at inay para magkasya yung ating kaserola. Masyadong malaki yung nagawa ni Papang lutuan dito sa likod ay. Kaya baka <laughs> hindi sumakto yung ating kaserola mga kadilag. Nakakamiss magluto sa kahoy kaya ako dito nagluto. Tingnan na po natin ang ating kamote. Mukhang malapit na itong maluto. Ayan, titingnan na natin mga kadilag kung yung ating kamote luto na.
May dala ako ditong tinidor. Bah, parang ito'y luto na. Luto na nga. Luto na nga mga kadilag ang ating nilagang kamote. Pwede na itong ahonin. Lakas pa din ng apoy. Oh. Atin na po itong naahon. Ngayon ay natanggalan ko na din siya ng tubig. Yung pinanlaga natin. At ako'y kukuha at makapagmerienda. O, merienda na guys. May nilagang kamote. Ayan mga kadilag, at nakakuha na si Indong ng nilagang kamote. Nilagyan niya ng asukal. Yan yung kanyang may meriendahin ng kanyang kaibigan. Nasaan? Nasaan ang kaibigan mo?
Harapan.
Nasa harapan. Oh. Ako'y maglalagay na din ng akin. At bago po ako kumain, ako po yung magdadala na ito kay La Chloe, sa may-ari ng kamote. Ayan. Para sila yung makatikim din. Chloe! May dinaluto na yung nilaga, yung hinukay nata kanina.
Mapagpayat hati noon.
Oh, pero okay na din. May matataba nga eh.
Salamat.
Magmerienda ka na. Si nanay, pag meriendahin. Oh, ganda na dito. Oh, may lababo na po sila. <laughs> Parang katulad sa amin pala, eh. Yan, nilagyan ng asukal ni Nini. <laughs> Merienda tayo. Masarap ay sa kape. Ayan mga kadilag, at tayo po ay <laughs> magme-merienda na ng ating nilagang kamote. Ako'y nagtimpla na din po ng kape. At sina mama ay nagme-merienda na din. Oo nga. <laughs> Mama talaga mahihain ah. Ah, nakisama. Si Indong nagmerienda na din.
Kita mo kami.
Feel na feel naman. Ang gusto ko na itong mga kadilag. Pag sa kamoteng nilaga ay sasawsaw lang sa asukal. Pulding, oh, gusto mong kamote, halika. Naki ang mga bagets ngayon eh, ayaw na ng mga meriendang nilagang kamote, katulad ni Bibi.
Samantalang noon kami, nilagang kamote, nilagang kamoteng kahoy, nilagang kamoteng bagin, nilagang saging.
Ikaw ba dito?
Paborito ko din nilagang saging, mga kadilag na sabaw. Okay ka na, Chloe? Yeah.
Ang sarap.
Malagkit, ha eh. Malagkit tong kamote ni tatay. Nakatim si tatay.
Oo.
Masarap nga. Pag ito'y naubos ko eh, kahit hindi na ako maghapunan. Ganito ang pagkain na ito mga kadilag. Mga taga-probinsya, makaka-relate dito. Sausaw sa asukal. Pero dapat mga kadilag, kami magpipitsi-pitsi dahil nakakamiss din yung ganayon. Dati ako nagluluto ng ganayon. Eh kaya lang, hindi na makita yung yaryaran. Kaya nilaga na lang siya.